Pinagbawal na, pinagbawal na natin yan for twenty twenty-six. Wala nang rock netting, walang cat's eye, kahit ano. So, uh, wala na tayong tatanggapin ganyang project. Bawal na.
Pero yung mga existing po, halimbawa sa Benguet po,
Kailangan i-check natin nga. Kailangan i-check natin yung mga, yung mga rock netting yan kasi nasabi na rin ni Mayor Benji yan.
ano po yung aspect ng project or structure na dapat po ninyo mabusisi pag when you check the uh, rock net
Aalamin natin kung, kung up to standard at nagagawa ba niya yung dapat niyang gawin, which is to, to, to prevent yung erosion, di ba?
at kung overpriced?
At kung overpriced, yes, definitely.
Thank you, Sec.
Definitely.
Thank you.
Ay, Se- Secretary, kumusta po yung inspection po natin dito sa Bauang Beach?
Well, nakaka-dismaya talaga. No? Kasi uh, sa mata pa lang, nakikita na natin na marami na namang problema. Kaparehas din ng mga problemang nakita natin sa Bulacan, sa Mindoro, nakikita din natin dito, no? Na sobrang substandard. Hindi naman to, hindi naman to i-ghost, no? Kasi meron namang proyekto, pero yung substandard talagang kitang-kita natin, no? So, ah, talagang kailangan na imbestigahan to na mabuti para kailangan managot yung mga tao dito na involved dito. Kaya nagpapasalamat ako, nandito na si Mayor Benji. Uh, at least meron na tayong katulong sa I C I para imbestigahan.
So so far sir, sa sa Secretary, sa unang tingin niyo po, may mga may mga pagkukulang po dito sa pag marami pong problema.
Madaming problema. Madaming.
Okay po.
So ngayon, kailangan natin i-validate yun. Kailangan ng mga structural and engineering tests. So kailangan gawin natin. At pagka may problema, pasensyahan tayo. Yung mga taong lahat ng involved dito, mananagot yan. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank